Welcome to News five Everywhere.
Malayo man sa eskwelahan napaslang si Danrev, mga ganitong krimen laban sa mga estudyante ang nais matugunan ng mga otoridad. Sa pagtatag ng mga P A D o Police Assistance Desks, napapabilis ang ugnayan ng mga police at school authorities tungkol sa anumang insidente ng karahasan o kriminalidad. Noong nakaraang school year, maraming krimen ang naganap sa loob o malapit sa paaralan sa pagitan ng mga estudyante. Sino ang makakalimot kay Jury na pinaslang ng mga kapwa-estudyante gamit ang asero o brass knuckles? Inabangan si Jury ng mga nakainisan sa loob ng paaralan at saka pinagtulungan. Buhay pa raw sana si Jury kung kaagad na itawag sa mga otoridad ang insidente. Marami ring naitalang insidente ng bullying, pagre-recruit sa mga gang o fraternity na madalas maganap sa paligid ng eskwelahan. Hindi pa kasama rito ang panganib mula sa mga holdupper at snatcher. Upang mas mabilis ang ugnayan ng mga otoridad at pamunuan ng mga eskwelahan, inilunsad ang Police Assistance Desk o P A D sa buong Metro Manila, mula elementary schools hanggang sa colleges at universities.
Pag-uutos ng ating uh, higher headquarters upang uh, maipakita na ang kapulisan natin ay handang uh, mag-assist sa mga estudyante, sa mga guro at uh, mga magulang para dito sa pasukan na to.
Nakapwesto ang Police Assistance Desk sa harap ng mga paaralan mula alas singko ng umaga hanggang alas otso ng gabi.
Uh, ito ay kailangan para madali tayong malapitan mga pulis kung may problema o assistance na kailangan, uh, agad na makadating itong mga pulis natin.
Bukod sa assistance, ikinakampanya din ng mga naka-assign sa P A D ang crime prevention.
Uh, dito kasama sa trabaho namin ang pag-assist nga sa traffic, uh, pagbibigay nito mga leaflets, paalala sa mga bata, uh, magulang, guro, para maiwasan yung krimen.
Kapag may nahuli o nasita ang mga pulis na pasaway na estudyante, diretso ang mga ito sa Police Assistance Desk.
Uh, usually may mga complaint tayo ng uh, bullying, uh, yun ina-assist natin, may lumalapit sa atin, pinag-uusap natin o inire-refer natin sa school authorities.
Mula daw nang itatag ang Police Assistance Desks, walang nai-report na krimeng may kinalaman sa mga estudyante sa loob o malapit sa mga eskwelahan. Para sa mga estudyante, magulang at teacher, pasado ang programa.
Hindi natin maiiwasan sa hirap ng panahon, maraming nagaganap na krimen o maraming gustong gumawa ng krimen. So kami sa P N P ay nagpapaalala ng uh, panatilihin ang lubos sa pag-iingat.
Ako si Michelle Mediana.
At ako naman si Mon Gualvez.
Maging alerto, maging maalam.
Huwag maging biktima. Kami ang inyong kasangga sa lansangan.
Ang inyong kasangga sa lansangan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.